Magandang gabi po. Maligayang pagdating sa espesyal na sandali ng pagmumuni-muni at pakikipag-isa sa Diyos. Ngayon, magkaisa tayo sa isang malakas na panalangin sa gabi, humihingi sa Panginoon ng katahimikan, proteksyon at mahimbing na pagtulog. Maraming beses, ang bigat ng araw at mga alalahanin ay maaaring mag-alis ng ating kapayapaan, ngunit ang Diyos ay nag-aalok sa atin ng kapahingahan at katiwasayan sa Kanyang presensya. Bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala sa iyo na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa isang taong mahal mo. At kung mayroon kang isang espesyal na kahilingan sa panalangin, isulat ito sa mga komento upang kami ay mamagitan para sa iyo. Sama-sama tayong sumuko sa banal na kapayapaan. Mahal at mabait na Panginoon, sa pagtatapos ng araw, nagtitipon kami sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Salamat, Ama, sa pagtaguyod sa amin sa isa pang paglalakbay, sa bawat hakbang na ginawa at sa bawat tagumpay, maliit man o malaki. Kahit sa mga hamon, nararamdaman namin ang iyong kamay na gumagabay sa amin. Ama sa langit, iniaalay namin sa iyong mga kamay ang bawat pag-isip at pag-aalala na sumusubok na nakawin ang aming kapayapaan. Ikaw ang Diyos na nag-aanyaya sa amin na ihagis ang lahat ng aming mga kabalisahan sa iyo, dahil ang pag-ibig mo sa amin ay walang hanggan at walang kondisyon. Hinihiling namin, Panginoon, na ngayong gabi ay huminahon ang aming mga puso sa iyong presensya. Panginoon, tulad ng sinasabi ng iyong salita sa Awit 4:8, nais naming ipahayag. Ako ay nahiga ng payapa at pagkatapos ay nakatulog, sapagkat, Panginoon, Ikaw lamang ang nagpapahinga sa akin sa kaligtasan. Takpan mo kami ng iyong proteksyon, Panginoon, itinataboy ang lahat ng kasamaan, lahat ng kabagabagan at anumang pag-isip na nag-aalis ng aming pagtulog. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay ingatan ang aming mga isipan at puso kay Kristo Jesus. Sa oras na ito, Panginoon, ipinakilala din namin ang mga taong nahaharap sa mahihirap na gabi. Yaong nahihirapan sa insomnia, yaong mga nababagabag, yaong mga umiiyak sa katahimikan. Ibuhos ang iyong kaginhawahan, ang iyong matamis na presensya, at ang iyong liwanag sa bawat isa sa kanila. Ibalik mo, Panginoon, ang tulog ng mga nangangailangan ng kapahingahan. Ama, isinusuko namin ang aming tahanan at ang aming pamilya sa iyong mga kamay. Hinihiling namin na ang iyong mga anghel ay magkampo sa paligid namin na nagbabantay sa bawat sulok ng aming tahanan. Naway walang mapahamak sa amin, walang palaso ng kalaban ang makahanap ng lugar dito. Punuin mo ang aming tahanan ng iyong kapayapaan upang kami ay makapagpahinga ng ligtas. Panginoon, nais naming magpasalamat sa iyo para sa mga aral ng nakaraang araw.
Turuan mo kaming palayain ang kapatawaran, ilabas ang anumang hinanakit o sakit, at pumasok sa iyong kapahingahan ng may malinis at magaan na puso. Alam namin na ang pagtulog na may mapayapang puso ay isang regalo mula sa iyo, at nagpapasalamat kami para dito. Naway madama namin ang iyong presensya ngayong gabi, inaalagaan kami gaya ng pag-aalaga ng pastol sa kanyang mga tupa. Kung paanong bumalot sa amin ang banayad na simoy ng gabi, naway baguhin ng iyong Espiritu Santo ang aming lakas at ibalik ang aming mga kaluluwa. Nawa ang bawat pintig ng aming puso ay papuri sa iyo habang kami ay nagpapahinga. At ngayon, Panginoon, nais kong hilingin sa bawat taong nakikinig sa panalangin ito. Alam mo ang bawat pangangailangan, bawat pag-aalala at bawat luha. Punuin ang puso ng bawat isa ng iyong perpektong kapayapaan at ng katiyakan na ang bukas ay nasa iyong mga kamay. Bigyan sila ng mapayapang pangarap at isang bukang liwayway na puno ng pag-asa. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa sinumang nangangailangan ng gabi ng kapayapaan. Gayon din, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, magiging isang pribilehiyo ang manalangin para sa iyo. Panginoon naming Diyos, habang tinatakpan ng gabi ang mundo ng kumot ng katahimikan, nais naming madama ang katiwasayan na tanging ang iyong presensya lamang ang makapagbibigay. Kalmahin ang aming mga pag-isip, Panginoon, alisin ang lahat ng pag-aalinlangan, lahat ng alalahanin, lahat ng tinig na hindi sa iyo. Naway ang katahimikan ng gabi ay mapuno lamang ng iyong maliit na tinig na nagsasabing, "Ako ay sumasa iyo, huwag kang matakot." Mahal naming Ama, alam namin na sa gitna ng mga unos ng buhay, Ikaw ang aming kanlungan. Gaano man kahirap ang araw na iyon o gaano man kabigat ang pasanin, sa iyo kami nakatagpo ng kapahingahan. Kung paanong pinatahimik ni Jesus ang unos sa dagat, hinihiling namin na iyong pakalmahin ang mga unos sa loob namin. Naway matunaw ang bawat alalahanin sa iyong walang katapusang pag-ibig. Panginoon, alam namin na madalas kaming nagdadala ng mga alalahanin na hindi namin kailangang dalhin. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo ng lubusan. Kapag sinubukan nating lutasin ang lahat gamit ang ating lakas, tayo ay napapagod at napapagod. Ngunit kapag isinuko namin ang lahat sa iyo, magaan at kapayapaan ang aming nadarama. Turuan mo kaming magpahinga araw-araw sa iyo. Ama, ingatan mo ang aming isipan habang kami ay natutulog. Huwag hayaang abalahin tayo ng mga iniisip ng takot, pagkabalisa o kalungkutan. Hinihiling namin na bantayan ng iyong banal na espiritu ang aming mga pangarap, itaboy ang mga bangungot at masasakit na alaala. Naway makatagpo ng kanlungan ang aming isipan sa iyong salita, at ang aming mga gabi ay maging panahon ng pagbabago. Panginoon, nais din naming mamagitan para sa mga walang ligtas na tahanan upang makapagpahinga. Para sa mga humaharap sa gabi sa bukas, para sa mga pamilyang hiwalay, para sa mga batang natutulog sa gutom. Ama, naway maabot ng iyong probisyon ang bawat isa sa kanila.
Gamitin mo kami bilang mga instrumento para pagpalain ang buhay at maibsan ang pagdurusa ng iba. Ang iyong salita ay nagsasabi sa amin na ang Panginoon ay ang tagapag-ingat ng Israel, na hindi natutulog o inaantok. Nagbibigay ito sa amin ng tiwala na habang kami ay natutulog, ikaw ay nanonood. Salamat, Panginoon, na hindi namin kailangang matakot sa kung ano ang dulot ng gabi, dahil ang iyong liwanag ay sumisikat sa lahat ng kadiliman. Ama, sa sandaling ito, nais naming pasalamatan ka sa mga biyayang madalas hindi napapansin. Salamat sa bubong na nagpoprotekta sa amin, para sa kama kung saan kami makahiga, para sa pagkain na nagpapanatili sa amin ngayon. Tulungan mo kaming laging magpasalamat, na kinikilala na sa iyo nagmumula ang lahat. Panginoon, nais din naming maglabas ng kapatawaran bago matulog. Kung may nakasakit sa atin ngayon, gumawa tayo ng hakbang ng pagpapatawad. At kung may nasaktan kami, humihingi kami ng kapatawaran. Ama, naway maging malinis ang aming mga puso sa iyo, upang kami ay makapagpahinga sa kapayapaan. Hinihiling namin ang aming pamilya, Panginoon. Naway ang bawat miyembro ay nasa ilalim ng iyong proteksyon. Kung mayroong dumaranas ng mga problema o karamdaman, bisitahin sila mamayang gabi. Nagdudulot ito ng kaginhawaan, kagalingan at solusyon sa bawat sitwasyon. Naway madama ang inyong presensya sa bawat tahanan. Panginoon, ingatan mo ang mga bata habang sila ay natutulog. Naway lumago sila sa ilalim ng iyong patnubay na napapaligiran ng pagmamahal at katiwasayan. Tulungan mo kami, bilang mga magulang o tagapag-alaga, na bigyan sila ng halimbawa ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Ama, nais naming magpahinga sa katiyakan na ang bukas ay nasa iyong mga kamay. Hindi namin alam kung ano ang hinaharap, ngunit nagtitiwala kami sa iyo, na nakakaalam ng lahat at kayang gawin ang lahat. Bigyan mo kami ng lakas at karunungan upang harapin ang bawat araw ng may pananampalataya at tapang. Panginoon, alam namin na hindi namin laging nauunawaan ang iyong mga plano, ngunit nagtitiwala kami na ang lahat ay magkakasamang gumagana para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Habang tayo ay natutulog, ito ay naghahanda sa ating landas, nagbubukas ng mga pintuan na walang sinuman ang maaaring magsara at magsasara ng mga hindi para sa atin. Hinihiling namin, Ama, para sa mga may tiyak na takot sa gabi. Maging ito ay takot sa dilim, takot sa pag-iisa o anumang iba pang uri ng takot. Hinihiling namin na ang mga takot na ito ay mapalitan ng iyong kapayapaan at iyong pag-ibig na nagpapalaya sa lahat ng takot. Panginoon, alam namin na ang pagtulog ay isang regalo mula sa iyo, isang oras para sa pagbabago. Tulungan mo kaming pahalagahan ang sandaling ito at pangalagaan ang templo ng Espiritu Santo na aming katawan. Bigyan mo kami ng kalusugan at kahandaang tuparin ang iyong mga layunin araw-araw. Ama, hinihiling namin na pangalagaan mo rin ang aming mga relasyon. Naway matulog tayo ng payapa sa iba, nang walang nasaktan o hindi pagkakasundo. Tulungan kaming linangin ang malusog, nakapagpapasiglang mga relasyon na puno ng pagmamahal at paggalang.
Panginoon, nais din naming purihin ka kung sino ka. Ikaw ang Diyos ng paglikha, ang Diyos na nagpapanatili sa sansinukob, ngunit din ang Diyos na nagmamalasakit sa bawat detalye ng ating buhay. Salamat sa pagmamahal mo sa amin at pagtawag mo sa amin na iyong mga anak. Habang kami ay natutulog, Panginoon, hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay maglingkod sa aming mga puso. Naway palakasin ang aming pananampalataya, mabago sa aming pag-asa at mapuspos ng iyong pag-ibig. Naway maging pagkakataon ang bawat umaga na paglingkuran ka ng may kagalakan. Ama, alam po namin na sinusubukan kaming guluhin ng kalaban, lalo na sa gabi kung kailan kami pinakabulnerable. Ngunit ipinapahayag namin na kay Kristo kami ay higit pa sa mga mananakop. Walang sandata na ginawa laban sa atin ang magtatagumpay, sapagkat ang Panginoon ang ating kalasag. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, dahil walang mas ligtas na lugar kaysa sa iyong presensya. Salamat sa pagbibigay sa amin ng pribilehiyong magpahinga sa iyo, batid na kami ay inaalagaan ng makapangyarihang Diyos. Panginoon, kahit mahirap ang araw, nais naming tumingin sa hinaharap na may pag-asa. Alam namin na ang iyong mga awa ay bago tuwing umaga at ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Salamat sa hindi mo pagsuko sa amin. Ama, humihingi din kami ng mga pinuno at pinuno. Naway gabayan sila ng iyong karunungan at katarungan upang kami ay mamuhay sa kapayapaan at katiwasayan. Protektahan ang aming bansa at pagpalain ang iyong bayan sa bawat sulok ng mundo. Hinihiling namin ang aming trabaho at ang aming mga proyekto, Panginoon. Naway maging restorative break ang pagtulog ngayong gabi upang makabalik tayo ng may lakas at inspirasyon para matupad ang mga plano ng Panginoon para sa atin. Mahal na Panginoon, sa sandaling ito na ang katahimikan ng gabi ay nag-aanyaya sa amin na magpahinga, nais naming hilingin sa iyo na ang aming mga puso ay mabahaan ng iyong kapayapaan. Naway madama ng bawat bahagi ng aming pagkatao ang iyong pangangalaga, mula sa pinakamalalim na bahagi ng kaluluwa hanggang sa aming pisikal na katawan na nangangailangan ng pagbabago. Ikaw ang Diyos na nagpapanumbalik sa amin, at alam namin na sa iyo namin matatagpuan ang lahat ng aming kailangan. Ama, hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay manatili sa amin habang kami ay natutulog. Naway maging tulad siya ng isang malambot na liwanag, na nagbibigay liwanag sa pinakamadilim na sulok ng ating isipan, na nagdadala ng kaaliwan, katiwasayan at pag-asa. Kahit sa aming mga panaginip, Panginoon, naway manatili ang iyong presensya, gabayan at protektahan kami. Panginoon, nais naming ipahayag na ang aming pagtitiwala ay sa iyo kung paanong ang mga bituin ay kumikinang sa langit ng walang pagsalang, alam namin na ang iyong katapatan ay hindi matitinag. Anuman ang ating kinakaharap sa araw, kapag tayo ay natutulog, tayo ay nakakatiyak na ang Panginoon ay kasama natin. Salamat sa pagiging aming kanlungan, aming ligtas na kanlungan. Ama, ingatan mo ang mga taong mahal namin. Bawat kaibigan, bawat kamag-anak, bawat mahal sa buhay na bahagi ng ating buhay.
Naway ang lahat ay protektahan ng iyong makapangyarihang mga kamay ngayong gabi. Kung mayroong sinuman sa kanila na nahaharap sa mga kahirapan, hinihiling namin na ang iyong kapayapaan at ang iyong paglalaan ay makarating sa kanila ngayon. Sa oras na ito, Panginoon, nais naming hilingin ang iba pa sa lahat ng manggagawa na ginawa ang kanilang makakaya ngayon. Naway i-renew ng Panginoon ang iyong lakas, gantimpalaan ang iyong mga pagsisikap at bigyan ka ng katiyakan na ang Panginoon ang siyang tumutugon sa lahat ng iyong mga pangangailangan. Ama, nagpapasalamat kami sa iyo na kahit tila walang katiyakan ang lahat, Ikaw ay nananatili. Magbago man ang mga pangyayari, hindi nagbabago ang pagmamahal mo sa amin. At sa pag-ibig na ito ay nakatagpo tayo ng kapayapaan upang isuko ang ating mga alalahanin at matulog ng mapayapa. Nais din naming manalangin, Panginoon, para sa mga may sakit ngayong gabi. Naway mahawakan ng iyong kagalingan ang bawat katawan, bawat selula, ibalik ang kalusugan at magdulot ng ginhawa. Naway ang bawat higaan ng sakit ay maging isang altar ng papuri sa iyong pangalan, dahil naniniwala kami na ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Panginoon, tulungan mo kaming gumising bukas na may pusong nagpapasalamat. Maraming beses, sa madaling araw, kami ay nalulula sa pagmamadali at nakakalimutang purihin ka. Ngunit hinihiling namin sa iyo na, kapag binuksan namin ang aming mga mata, ang aming unang salita ay, "Salamat, Panginoon, sa panibagong araw." Ama, nais naming purihin ka sa katiyakang hindi kami nag-iisa. Kahit na ang gabi ay mahaba at ang mga hamon ay tila malaki, alam natin na ang Panginoon ay laging nasa tabi natin. Salamat sa pagiging Diyos na hindi kami pinababayaan, ang kaibigang kasama namin sa lahat ng oras. At sa wakas, Panginoon, hinihiling namin na ang panalanging ito ay makarating sa lahat ng nangangailangan ng kapayapaan ngayong gabi. Naway siya ay maging tulad ng balsamo para sa mga pagod na puso na nagdadala ng kaginhawahan, pag-asa at lakas. Nawa, kapag kami ay nagpapahinga, ang iyong pag-ibig ay pumaligid sa amin tulad ng isang kumot na ginagarantiyahan kami ng mapayapa at mahimbing na pagtulog. Tulungan mo kami, Ama, na maging liwanag saan man kami magpunta. Mag-umapaw nawa sa aming mga saloobin at pananalita ang kapayapaan na aming matatagpuan sa iyo, na umaantig sa buhay ng iba. Panginoon, nais naming tapusin ang panalanging ito ng may pusong puno ng pasasalamat. Kahit na hindi laging madali ang mga pangyayari, alam nating kasama natin ang Panginoon. At nagbibigay ito sa amin ng lakas upang magpatuloy. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa sandaling ito ng panalangin. Naway maging mapayapa ang gabing ito at puno ng kapayapaan ng Diyos para sa iyo at sa iyong pamilya. Tandaan, kahit sa pinakamadilim na gabi, ang Panginoon ang ating liwanag at ating seguridad. Matulog ng payapa, batid na ang Diyos ang bahala sa lahat. Naway bukas ay isang bagong araw na puno ng mga pagpapala at tagumpay. Magandang gabi, at makita ka sa susunod.